Magandang araw! Panibagong kaganapan na naman nga sa ating mga buhay-buhay. Heto nga't kahit mahuhuli na sa klase si Mickey Boy ay hindi pa rin nagmamadali at yung kanyang spaghetti ay kinamay na, Nyos ko day. At para nga po sa almusal ng ating Mickey Boy ngayon ay nagpabili na lang ako kay Papa Bernard ng spaghetti sa labasan. May pasok nga po sila ngayon at para talagang hindi nagmamadali kahit pahuli na talaga siya. Sa araw-araw nga na pagpasok namin ay feeling ko laging kami ang huling mag-ina. <laughs> Isa sa kasi sa nagpapabagal sa kanya ay ang pagkain niya kasi mabagal po talaga siyang kumain. Hindi pa nga po Friday ngayon pero ang gusto niya suotin ay pang-P E. Mm, may sariling alam. Kaya naman po hinayaan ko na po siya dahil alam ko po ay wala namang pasok ng Friday kaya sige na nga. At ngayong araw nga din po ay card signing para sa second quarter. Kaya naman nandito po ako sa school pagkaawas niya. Muntik ko na nga rin po ito makalimutan, buti na lang pinaalala ni Mama Che. Diyos ko dahil matanda na talaga si motherhood. Hoy! Habang nga naghihintay kami sa ibang magulang ay yung mga bata namin na ito nandito sa gilid at kita na naman si Mickey Boy parang profesor dito. Para naman bulating naasinan sa sobrang likot, Diyos ko day. Sabi ko nga ay wag siya malikot nang hindi ako maging dragon. Lungkot na naman nga si motherhood. Kita nyo naman, pahirapan na naman tayo sa paglalaba ng uniform ni Mickey Boy at napakadungis niya talaga. After nga po ng isang discussion ni teacher, eh, eto at nagpipirmahan na nga po kami ng card. Medyo kabado twenty si motherhood. Ano kayang grades ni Mickey Boy natin? At dahil letter A ang apelido natin, eh tayo syempre ang nauuna. Pagka-uwi nga po namin, eh naglaro-laro muna kami laruan niya para naman iwas din sa sobrang tutok sa cellphone. Kinekanto ko nga po dyan kung ano na pagmitingin namin si teacher para naman po aware siya na kailangan niya talaga lagi-lagi magbasa dahil daw po ngayon pag hindi ka na makabasa ay hindi ka napapasa. Kinabukasan na nga po at si Papa Bernard ay may pinaluluto sa akin at first time ko tong lutuin. Ito daw po ang parata. Hindi lang po ako sure pero parang ito yung mga napapanood ko sa mga vlog sa India, yung mga dinadarang sa apoy tapos lumolobo. Kaya naman excited akong itry kung paano to lutuin. Nakita niya daw po itong inaalmusal doon sa trabaho at nakatikim siya at masarap naman daw. Kaya naman nung binuksan ko, akala ko parang style wrapper na matigas pero malambot po pala siya, parang minasang do, ganun. Ay, do nga pala talaga. <laughs> Char. Pero sabi po ni Papa Bernard ay hindi daw po ito dinadarang sa apoy kundi ipiprito mo ng walang mantika. Pinainit ko na nga po yung kawali at eto, nagtry nga po tayo ng isa. Feeling ko naman ay kaya ko rin gumawa ng ganito, Nyos ko day. Ano kaya naisip ni Papa Bernard at nakabili-bili ng ganito? Sayang nga lang at naubusan kami ng Hans pork and beans kasi parang masarap itong isawsaw doon o gaya-gaya parang India lang ang peg. Char. At ang nakakatuwa dito, kahit hindi mo siya idarang sa apoy ay lumolobo siya. Kaya naman feel na feel ko ang pagluluto. Charot, feeling ko nasa ibang bansa na rin ako. Chareng! Nakakatuwa naman at kahit papano eh na-experience kong kumain ng ganito. At kung itatanong nyo naman po kung anong lasa, mm, di lasang harina, yun, malinamnam, ganun lang. Masarap siyang parang isawsawan sa hand pork and beans, feel ko lang. Pero sabi ni Papa Bernard, eh sinasawsaw din nila to sa kape dun sa kanyang trabaho kaya nagustuhan niya at mabigat din talaga sa tiyan. At dahil nga hindi naman pamilyar ang lasa niyan, eh dalawa lang ang niluto ko sa amin lang dalawa at feeling ko aayawan to ni Mickey Boy dahil wala siyang lasa. At tama nga po ang hinala ko, inayawan nga po ni Mickey Boy at ni Kuya Brent, iba na lang daw ang iaalmusal.